Papunta na dyan, ano?
Ito pala yung nakita kong parang sawa kanina. Ito yung pinaka-hams nila. Tinapay na yan, yung mga bread na yan. Hilaw pa yan ha. Dito yan niluluto mismo sa may uh, tricycle. Ayan. Ganyan.
Lisensya, nasa po doon. Nasaan? Yung kinarga po. Tapos nagmotor ka ngayon na wala kang dalang lisensya.
Nako.
Clearing operation.
Papunta na dyan, ano?
Yung nakikita nyo na yan, yan ang uh, N L E X sa uh, Harborlink. Papunta yan ng R ten or uh, Mel Lopez sa uh, Boulevard at sakop ng Maynila. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, July eleven, twenty twenty-four at sa oras na nine ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Ang ginagawang uh, clearing operation ngayon ay uh, joint operation ng M M D A S O G at uh, M M D A Northern District.
Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng uh, Kanduli at sakop ng uh, Navotas. Nasa Navotas area tayo ngayon. At uh, itong uh, isinasagawang uh, clearing operation ay isa itong uh, complaint.
Magandang umaga po. Wala may-ari. Wala po yung may-ari.
Regarding naman sa mga halimbawa mayroon kayong uh, complaint katulad nito, ay uh, mag-message kayo or mag-email sa website ng M M D A or mag-email kayo sa number eight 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 eight. At samahan nyo na rin ng uh, picture na inireklamo nyo uh, lugar katulad nito. Kala ko sawa, oh. Sa ilalim ng uh, clearing operation ngayong umaga o ngayong araw, ay uh, kasama ang mga illegally parked uh, vehicle katulad niyan, sidewalk clearing. At tulad ng dati, lahat ng mga illegally parked at saka yung mga nakahambalang dyan sa sidewalk, makukumpiska. Yun naman mga illegally parked uh, vehicle, matitikitan at uh, posibleng mahatak yung mga iniiwan lang na sasakyan sa bawal na lugar. So itong kahabaan ng uh, Kanduli na kung saan part ng uh, Navotas ay nasasakop ito ng Barangay N B B S Dagat-Dagatan. Itong nakikita natin mga sasakyan na kung saan nakapaloob dito sa basketball court, kasi ayan eh, kaya sinabi ko nga basketball court, may pintura, ay uh, pagtitikitan. Tingnan muna natin yung dinaanan natin kung uh, ano na mga nahahatak. So kaliwat kanan dito matitikitan. Walang uh, one side parking.
Driver to eh.
Ay, ito may hagdan, no? Tignan nga natin yung ilog. Anong ilog ba ito, kuya?
Ilog, ilog ano yan, ilog Tumana.
Itlog Tumana? Ilog Tumana?
Area one.
Area one. Tingnan natin saan, huwag tayo bumagsak. Ay, ito!
Oo. Navotas River ba ito? Oo, Navotas River. Ito pala yung nakita kong parang sawakay na. Ito yung pinaka-humps nila. Sa mga nagtatanong kung bakit maliit daw yung truck ng uh, Skog, katulad dito yung mga masisikip yung kalsada, ay uh, hirap pumasok.
Up, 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 up! Lalay!
Wala na yung mga kulungan ng uh, kalapati dito at mga kalapati. Ah, ito, manok naman after ng kalapati. Anong gagawin natin dito, sir?
Sir, ito po, ah, kukunin nila yung truck nila, uh, i-ano po nila, uh, ililipat nila.
Sila na.
Opo. Kasi pagka hindi po yan, kukumpiskahin po namin, bawal po. Ah, makita naman po namin na kayo gumagawa ng aksyon.
Ito.
Bawal, ma'am, tsaka po pag natanggal, huwag niyo na ibalik. Para po magamit natin yung bangketa.
Tingnan nga natin kung may laman. Ay, wala. Basyo.
Para anuhan ng mga...
Magandang imbakan ng tubig.
Sige po, maraming salamat po.
So, binigyan niyo muna, sir, ng abiso sa ngayon.
Apo, inan.
Pagka...
Ah, yun po ang ano, no, uh, ano ni Sir Gab, i-inform po natin yung mga meron. Tatanggalin nila kung ano. Pagka hindi po, kukumpiskahin natin.
Pag nasa, tsaka bumalik ano sir?
Bumalik tayo, nag-operate, andito pa rin sila.
Andiyan pa rin. That's the time, pwede na sir eh.
Uh, that's it, pwede na natin kumpiskahin, sir.
Maraming salamat, sir.
Thank you, sir. Thank you.
Masaya pala dito dahil magmula doon sa isang uh, basketballan, nasa one hundred fifty meters lang, meron na ng mga basketballan dito. Whole court talaga, ha? Hindi half court. May nahatak na doon, oh. Ayan, oh. Hinakot na nila isa-isa. Magaan talaga. <laughs> Kung mayroong uh, laman yan, hindi mabubuhat. Titignan natin kung saan nila dinadala.
Sir Gab, Sir Gab, ito na po yung ano, magkakarga ng motor dyan.
Ah, dito. Doon sa loob, sa loob.
Hindi ko talaga mag-advise kasi pag nag-advise ko sila, Sige po.
Ang napapansin ko dito, magmula doon sa sinimulan natin, ay uh, wala tayong uh, nakikitang uh, hindi magandang uh, reaksyon sa mga kinukumpiska saka sa mga tinitikitan ng mga sasakyan. Dahil uh, itong uh, layunin ng uh, clearing operation ay uh, upang magkaroon ng maayos na lansangan at uh, bangketa para sa ating pamayanan. Gilid tayo ha. Gigilid tayo. O yan. Ang ganda tignan.
Ayun, pwede mo ba? Paano ba kung magugupitin na lang natin to? Gugupitin ko na lang. Tandaan yung kuryente ha, yung kuryente.
O yan, wala na yung tarapal.
Eh, sa inyo po ito halaman? Opo, babawasan, babawasan. Hindi, hindi, ako na puputol. Hindi, kami na po. Para hindi nyo na maibalik din. Pakiputol nyo, para hindi pakipasok nila. Tanggalin nyo yung pagsasabit.
So sila sir na nagdi-demolish ng uh, tarapal.
Pre, bigyan mo ako kutsilyo. Ha? Ito. Kutsilyo? Oo. Ito, pre, tatanggalin yung bakal.
Oh, mga hanger. Balik nyo yung hanger.
Ito, ito, ito.
Napansin ito. Yung uh, sidewalk, ginawa ng uh, gate. So, wala na, wala nang sidewalk.
Tulak niyo papasok hanggang doon sa pader, welding nyo. Yun lang. Hindi ko ganun malaki na gamit niya. Ha? Bigyan ko isang linggo.
Binigyan ng uh, strike force itong uh, may-ari ng isang linggo para iurong yung kanilang uh, gate or sa madaling salita, ilabas yung sidewalk.
Ito na yung mga container. Nasa truck na. At uh, wala na dito. Malinis na sa bangketa. So andito na tayo sa isang uh, basketballan. Mayroon pang uh, isang uh, basketballan doon. Nandito na tayo sa bandang dulo pero kumana na ang team dito sa, hindi ko alam kung anong street ito. Ano bang street ito? Ah, ito, nasa karpa na pala tayo dito. Tama, nasa dagat-dagatan na tayo. Dahil mga pangalan ng isda, yung mga lugar dito. Sa oras na nine twenty-five ng umaga, nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng uh, Lapu-Lapu. Nasa kanto na tayo ng uh, Lapu-Lapu saka Road ten. Ayan na yung uh, part ng uh, papunta ng uh, bayan ng Navotas. Ito naman yung uh, Fishport. Itong uh, area na ito. So mag-U-turn. Mag-U-turn dito sa babalik ulit ng Lapu-Lapu. Magmula doon sa kanto ng R ten, ito, nag-start na dito yung operation.
Malabon na to. Kila sir, ano na pala to?
Magmula doon sa kanto ng R ten, ah, ito yung kahabaan ng uh, Lapu-Lapu. So nag-U-turn tayo. Yung uh, i-operate na barangay sa kahabaan ng Lapu-Lapu, ito nga nga proper na kung saan uh, nandito tayo ngayon. Sa unahan, yun ang uh, barangay Kaunlaran at Dagat-Dagatan na kung saan doon tayo galing. So magmula dito sa proper, papasadahan ng team hanggang doon. Ang oras ngayon ay nine thirty ng umaga. Mukhang terminal ito.
Pagka ano, i-paskin nyo na yung inyong terminal permit kung may permit kayo, ha?
Ah, sige po sir, sige po, sige po.
Meron naman pala, meron pala kayo.
Pero, oo, pero hindi dapat sa bangketa.
Di paskilin nyo. Ayusin natin yung ano, kausapin nyo. Asan, kasi mga dito, sir.
Palabas nyo dito. O, para hindi maglalakad ng tao.
Ah, dito. Dito sa labas, oh. Dito.
Ayan, yan. Okay na.
Dito, dito. Ayan, boss.
Yan, okay na, okay na. Yan, ganyan lang.
Okay. Tignan nyo. Kahit nakalinya kayo, yung bangketa, magagamit pa rin natin. Hindi na-obstruction, ano?
Maraming salamat, sir, sa opinion, sir. Ah, ganyan na po gagawin namin, sir.
Hindi, oh yan, hindi nakabalagbag, ano? Kasi pag balagbag, wala na, hindi na ma...
O, sige po, sige po.
Ayan, oh. Magagamit natin yung bangketa. Nakakalakad kami. Hindi, hindi may istorbo yung ano nyo.
Opo, sir, opo, sir.
O yan. Maganda tignan kung nasa ayos dahil uh, mayroong malalakaran ng tao.
Oh, gagawin ko
May nasita dahil uh, nag-counterflow.
Pero ng lisensya mo.
Nakatsinilas pa.
Kahit na, nag-counterflow ka eh. Magtatanong ka, doon ka dumaan. Hindi yung sasalubungin mo kami. Pero po ng lisensya. Nasaan po sir? Nasaan? Yung kinarga po. Tapos nagmotor ka ngayon na wala kang dalang lisensya.
Nako. Counterflow na.
Klaruhin ko ha. Nakapak yung motor mo, andun ang lisensya mo sa loob. So ngayon, nagmaneho ka ng panibagong motor nang walang lisensya. At kinounterflow mo itong kahabaan ng Lapu-Lapu. Tama ba tayo?
Hindi, diyan lang po ako sumito, sir.
Hindi, counterflow pa rin to. Sige, ikaw magsabi sa akin, anong gagawin natin? Nagmaneho ng walang lisensya.
Sir, makikiusap lang po ako, sir. Kasi ang layo po ng Marikina, sir.
So, nakalis na yung one nine five.
Opo, nakalis.
Eh, po, tuloy po, sir.
Huwag naman, sir. May lisensya po ako, sir, eh.
Hindi, ang problema nga, ito nga problema, makinig ka muna.
Ginagamit po ng asawa ko to, sir. Opo.
Nagmaneho ka na nga, di ba? Sumampa ka na sa motor. Sumampa ka sa motor, nagmaneho ka sa kalsada, hindi mo dala ang lisensya mo. Ang mas malala pa, kinounterflow mo tong Lapu-Lapu, kahit sabihin na natin two hundred meters or three hundred meters na, kinounterflow mo pa rin.
Sabi ko sir. Sir, sinabi ko sa inyo po, punta niyo na lang po ng Marikina.
Hindi, ang sabi mo, sir, tumana. Kapag akala ko tumana.
Marikina nga po, sir, tumana Marikina.
Tumana Marikina nga.
Ayun pala, naigay. Akala ko tumana dito.
Patay tayo dyan. Double jeopardy ka niyan.
Eh,
Sana alam mo, hindi ka nagmaneho.
sobrang ko na kasi, sir.
Ang tagal nun, pati yung mga kapitbahay mo, di alam kung sino may-ari nun.
Nasa taas po kasi.
Ganito na lang, sana maintindihan mo. Alam mo yung violation mo, wala po akong magagawa. Hindi kita mapagbibigyan, para kitang kinisintin yan. Hindi ko naman pwedeng irason na dahil na-impound ka na, okay lang magmaneho ng walang lisensya sa motor. Sabi niyo doon, sabi niyo doon. Sabi ka muna.
So yon, ang issue kasi ni Kuya, nasampa yung kanyang motor. Ngayon, makikiusap or magtatanong kung uh, saan yung uh, tumana. Ang problema, nagdala siya ng uh, ibang motor. At uh, ang pinakamatindi, wala siyang dalang lisensya. Kaya ang kalalabasan, dalawang motor ngayon ang masasampa. Yung uh, isa kanina at ito. Tara! So hindi na tayo nakadiretso sa may uh, barangay uh, Kaunlaran. Nag-U-turn na dyan. So dito lang tayo sa proper. Didiretso ngayon ang uh, team dyan sa may R ten. Nandito na tayo ulit sa may kanto ng uh, Lapu-Lapu sa kanitong uh, Road ten.
Ito, R P. Wala, walang ganun. Titimbrehan kayo, di bali wala. Aalisin nila, tapos babalik. Walang ganun. Timbrihan mo yung...
Kami, tatagal natin trapal ha. Para hindi na ibalik ha.
Ayan, tanggalin niyo yan.
Ah, sige, tanggal na. Okay. Oh, teka muna, teka muna, teka muna, teka muna. Ano yun?
Itali mo. Ang bakal, kunin niyo yung bakal para hindi na maibalik yan. Kaya mo eh. Pinapatanggal ko!
Boss, dito na kami, kami na mag-aayos.
Sandali lang, magano kayo. Sa'yo ba yan?
Doon na kayo, doon na kayo. Sige na, ha?
Hindi na kayo ha?
Balik ko na. Ay, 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 ay.
Clearing na kami dito, nandiyan ka pa rin. Oo, aalisin ko yan. Aalisin ko yan.
Sa fishport kasi ito eh.
Ha?
Ano ba yung cutter?
Hindi nyo kaya?
Sige, sige.
Oh, basta.
Ano? One, two, three. Baka matanggal nila yan. Hindi nila matatanggal to. Mabigat.
Uh, anuhan yun. Eh sana oh, yung mga na.
Ayan yung uh, papunta ng kabayanan ng uh, Navotas, Dag U-turn. Pabalik. Pagkagaling doon sa Navotas area sa Fishport, nag-U-turn dito sa may uh, N L E X uh, Harmolink. At uh, ayan, pabalik ulit sa may uh, C three. Dami dito.
I D, I D mo. Bull cutter! Oy! Lot!
Mga wrecker natin na uh, medyo pa ano sa... Harang yung mga tow truck nakaharang. Lang, ano lang, hanggang maayos natin. Ang gulo.
So ito nga mga nakikita nyo mga sasakyan na yan na pinagtitikitan, ito ay uh, part ng uh, service road. Ayan, nakikita nyo naman yung tulay. At uh, bawal na bawal din mag-park sa ilalim ng tulay. Bukod doon ay uh, nagiging uh, tambakan na dito na kung saan ito ay uh, pag-aari ng gobyerno. Katulad nito, ginawa ng uh, imbakan at uh, meron ng uh, nakatira sa loob ng sasakyan na iyan, saka ito. At ito pa. Ayan o, oh, mayroon na dito nga hilaw eh, tapos ipaluluto na dito. Ayan o, oh, ang dami niya no, ganyan.
Malayo, tumana pa yun.
Ngayon, itinitinda nila dito lang din sa part ng uh, Navotas, tama po ba? O, dito lang sa may part ng uh, Vitas. Ang may-ari ng uh, food cart na yan, hanggang dito, bali apat. Ayan si Kuya. Yung mga tinapay na yan, yung mga bread na yan. Hilaw pa yan ha. Dito yan niluluto mismo sa may uh, tricycle. Ayan. Ganyan. Buksan nga natin. Oh, diyan niluluto. Tapos, pag naluto na, siyempre isasalansa na dito. Oh, ayan pala, lagayan ng gas, oh. Ayan.
So, ayun po, no, nag, uh, panibagong araw na naman. Uh, we started our clearing operation dyan po sa city ng Navotas. So nakatanggap po tayo ng complaint na marami po mga obstruction at illegal parking dyan po sa kahabaan ng Canduli Street. So of course, kailangan po natin aksyonan ito para kahit papaano mabigyan natin ng lunas yung problema ng ating mga kababayan when it comes to road obstruction and mga illegal parking. So maaga tayo nag-umpisa. Uh, inumpisahan po natin yung paghahatak ng mga sasakyan na naka-illegal park na wala pong driver. Yung mga may driver naman po, inisyuhan natin ng violation ticket. Then other than that, yung mga violation po sa sidewalk, uh, pinagsabihan po natin yung iba. But yung iba po naman na talagang sobra-sobra na ang obstruction na lumalagpas sa kalsada halos, uh, we have no choice but we have to confiscate it. Alam naman po natin ang mga pedestrian, whether sa major thoroughfare, sa barangay roads, or even secondary roads, lahat po yan uh, binuo at ginawa ng gobyerno para meron pong malakaran na maayos ang ating kababayan. So from Navotas City all the way, nandito po tayo ngayon sa Road ten or Radial Road ten, no? Tinatawag, uh, alam naman natin itong kahabaan ng R ten, napaka-importante ito dahil napakadaming mga sasakyan na dumadaan, hindi lang po mga pribadong sasakyan but also mga ten-wheelers, sixteen-wheelers, mga delivery, mga cargo, uh, public utility vehicles. So it's very important na clear po ang itong buong kahabaan ng major thoroughfare, itong highway na ito. And alam naman natin with the recent incident na nagkaroon po ng isang matinding aksidente dahil po sa may nakaparada sa gilid ng kalsada. So hihintayin pa ba natin na mas dumami yung mga ganong aksidente? So isa po yan sa paraan na makatulong tayo na mapangalagaan ang kapakanan ng mga motorista at hindi na po maulit or mabawasan man ang mga ganitong insidente na nababawasan or nawawalan po ng buhay ang ating mga kababayan just because of ano no uh, safety issues when it comes to road usage. And as of the moment, nakikita niyo po sa likod natin, itong kahabaan na to is tinatawag po nating service road. So alam naman natin ang service road ay ginagawa uh, or ginagamit para makatulong na makabawas ang traffic congestion sa major thoroughfare. So hindi naman po pwedeng maging ano to no, uh, tambakan or hindi rin po pwedeng maging uh, extension ng mga garahe. So we have to make sure na ang mga service roads po natin nagagamit ng sapat at kung ano po ang tunay na pakay ng service road ay magamit natin. So sabi nga po ng isang kagawad, uh, makikipag-coordinate po sila kaagad sa kinaukulan para mapabilis po ang pag-aalis itong ng mga sasakyan na nakahambalang dito sa service road.
Maraming salamat po. Uh, itong uh, natitirang jeep na may gulong naman, may driver kaya natikitan lang. So ito, walang mga gulong. Hindi mahahatak, saka ayun. Yung uh, fire truck naman, uh, ihahanap na lang ng magandang uh, location. Sa oras na eleven twenty ng umaga, ayan, lalarga na lang yan. Okay, tara na.